Kapo! Go! Ay taraloy, magulo na 'to. Taraloy. Tara ay, 'yan ng tolo. Hindi, mamaya dun tayo muna oh. Sa may ano. Bitigin niyo ako. Oo. Oh. Bukod <laughs> ko takot. Oh. Para para kalding lang. <laughs> Hindi ako takot. Bitigin niyo ako. Tolong oh. Baka ano nga? Baka mag-maka ba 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 okay. Ako na tinse. Ba. Ay. Yeah. yeah. <laughs> deserve. Tama tama kata. Maglag ka Guys, tatai si Bardo yang mamanya niya ay sa abroad. mama na, mama na. Aray ko! Ay, ito na, ito Kailangan si Joy. Kailangan si ano nga eh. Ito yung bangad. Ay, aray! Sino si Joy? Ito si Joy. <laughs> Ni Sadness. <laughs> Ni Kwani. Ano kawin ito? Puy Puy. Puy Puy, hindi Puy Puy. ano daw Puy Puy? Si Anger. Uh Oo. -oh. Si Ay, ano, yo, si Freyr. Si... Takot na takot.